May katrabaho ako na minsan nagtanong sa akin, saan daw ba maganda mag-invest? O ano daw ba yung negosyong magandang pasukin? Tapos may kasamahan kami na sumagot, sabi doon daw sa ano, trading ng crypto kasi siya daw ay nagba-Binance at malaki daw ang kinikita niya. So napailing ako, kako sa kanya eh, simulan mo mag-invest sa sarili mo o kaya eh, mag-invest ka sa totoong negosyo o kaya eh, ikaw yung mismong nagnenegosyo. Kako eh, hanapin mo yung bagay na hilig mo tapos gumawa ka ng pagkakakitaan na inline dito. Pero syempre, meron akong disclaimer, kako sa kanya eh, mabibigo at mabibigo ka, malulugi at malulugi ka ng paulit-ulit, at yun mismo yung ibig kong sabihin na mag-invest ka sa sarili mo. Tapos bago natapos yung usapan namin, kako sa kanya eh, ayusin mo muna yung budget mo. Kailangan hindi ka nagne-negative. At sa tuwing sasahod ka, eh unahin mong magtabi ng para sa'yo. O magtabi ka ng pang-invest mo. Though, ginagawa ko naman to sa sarili ko, doon ko naisip at na-realize na bakit hindi ko i-apply yung Game of Monopoly sa sarili ko? Para magkaroon ako ng virtual representation ng mga sinasabi ko o ng mga sinishare ko sa kanila. So yun na nga po yung gagawin natin guys. Gagawa tayo ng Game of Monopoly na base doon sa mga ginagawa ko talaga. Ito yung reflection ng totoong financial activities natin. So ito na nga po yung Game of Monopoly na sinasabi ko. Hindi pa siya tapos guys, pero ginawa natin yung mga mahalaga lang muna, yung mga essential. Una, itong box na transparent, ito yung nagre-representa ng aking mga gastos sa bahay. At yung pangalawa naman ay yun yung aking bangko. Diyan ako nagtatabi. Pero hindi pa yun yung bangko na savings ko talaga ha. Ito ay bangko na sarili kong bangko. Gumawa ako ng sarili kong bangko. Pag ako'y umuutang, dito ako kumukuha. At yung pera na nandyan, ipinapautang ko sa mga katrabaho ko at ako'y kumikita. Tapos meron pa akong tinatabing savings na para naman sa mga anak ko. Yun eh, hindi siya makikita rito. Talagang kada sahod, kukuha ko ng pera at ilalagay ko dun sa savings sa mga anak ko na hindi mo makikita rito. So ito na nga kanina, ako ay nag-withdraw. Papakita ko lang mga ano mga kapatid. So ito na nga, meron tayong kinitang sampung libo doon sa cut-off natin sa trabaho. Actually guys, higit pa sa sampung libo yung nakukuha natin. Pero yun nga, sineset natin na lahat ng papasok na pera, sampung libo lang dito yung babudgetin natin. Kung ano man yung sa sobra, eh tinatabi ko dito. Yun ay additional investment natin. Para lang siyang liquid cash na kung meron ako maisipang bagong negosyo o bagong pagkakakitaan, tinatabi ko rito at doon ko siya kukunin. So ito na ang sistema. Sa sampung libo, kukuha tayo ng three thousand.
Itong three thousand na to, itatabi ko to para sa mga anak ko. Hindi siya iikot dito sa aking Game of Monopoly mga kapatid, no? Ito ay talagang out of the game na siya, out of the picture. Aalisin ko siya. Sa ten thousand natin, meron pa tayong natirang seven thousand. one, two, three, four, five. Kada unang sahod ng buwan, tuwing a singko o a diyes, nagtatabi ako ng five thousand. Ito po ay yung gagamitin natin pangbayad sa apartment. Meron na lang akong two thousand na matitira. Ito po. Pero para saan tong bangko na to? Ito nga, eh, ito na yung dati kong negosyo. Gumawa ako ng sarili kong bangko. Kapag ako kinapos, kita nyo nga, dalawang libo lang natitira sa budget ko. Pag ako'y kinakapos, umuutang ako sa sarili kong pera at tinutubuan ko. Yung mga katrabaho ko na nangungutang, dito ko rin kinukuha. At ito ay kumikita mga, ano, mga kapatid. So papakita natin. Yan, sa loob niyan, sa ngayon meron lang nine thousand five hundred ata dyan. Kasi nga yung pera, yung halos thirty mil umiikot pa dun sa mga katrabaho ko. Ito yung mga nasingil ko lang din kanina. Ito yung nagsisilbi nating bangko. So yan, basta gawin nyo yan. Gumawa kayo sarili nyong bangko. Ang rule nyo eh, huwag kayong kukuha dyan unless tutubuan nyo. At pilitin nyo huwag kukuha dyan kasi nga ano, ano mang, ewan ko basta. So ito na nga mga ano mga kapatid, ito yung sarili nating bangko. Uh, ito eh parang racket ko na rin siya o negosyo na sa tuwing ako ay kakapusin at kailangan ko ng ano ng additional na budget hanggang sa susunod na sahod, uutang ako rito pero tutubuan ko ang sarili ko. Yun ay batas na hindi na mababago. Pag ako'y umutang, may bangko ako. Hindi ako nagtatabi ng pera sa bangko, meron ako sariling bangko. Pangalawa, ito yung bahay natin. Uh, currently, meron tayong nakatabi dyan na ano, na mga four thousand ata. Itong four thousand na to, ito yung ano, mga sobra-sobra lang dun sa ano, sa sahod ko. Sample, sineset ko na kada kinsenas katapusan, ten mil kada payout yung papasok na pera sa akin. Ano mang sosobra dun, tinatabi ko, nilalagay ko rito. At itong four thousand na to, eh, magiging puhunan ko siya kapag ka meron ako naisipang bagong ano, racket o negosyo. Tapos ito, sa sampung libong kinita natin, tong cutoff na to, five thousand itatabi ko na. Ito ay para nga sa renta. Ayan, para hindi na natin magalaw. May mga pagkakataon na yung tinatabi kong five thousand sa renta, eh nagagamit ko pa sa pautang. Sample eh, may mga katrabaho ko na kailangan ng pera at wala na akong makuhang pera dito sa bangko at sagad na, dito ako kumukuha sa renta. Tapos ay binabalik nila sa mga susunod na sahod. Para nga pala malinaw sa kaisipan ng ating mga manonood, ako nga po ay kumikita o sumasahod twice a month or semi-monthly, tuwing ajis at saka tuwing twenty-five ng buwan. So ginagawa ko sa unang sahod, ten thousand uh, every tenth of the month, nagtatabi na ako dyan ng una.
Pera ng mga anak ko, three thousand. Tapos yung five thousand kukunin ko naman at itatabi ko para sa aking mga bills o sa aking renta sa bahay. May matitirang two thousand, yun yung pagkakasyahin ko na budget ko sa bahay, pagkain, at saka yung baon ko dun sa trabaho. So ten thousand lang yun. Ano mang susobra dun sa ten thousand, itinatabi ko dun sa ipon ko. Uh, nilalagay ko dun sa may parang bahay na ano, na structure ko dun sa Game of Monopoly. Tapos later on, gagamitin natin siya sa mga susunod pa nating mga racket o negosyo. Every twenty-fifth of the month, doon sigurado makakapagtabi ako nung para dun sa new investment kasi, uh, every twenty-fifth of the month, ang tinatabi ko na lang doon, three thousand para sa anak ko, may matitira pang seven. Yung two thousand kukunin ko para naman yun sa aking, uh, budget o allowance. Tapos sa limang libo na natira, two five lang doon yung kukunin ko sa bills. Tapos yung two five o two thousand, matitira siya o itatabi ko para doon sa extra na liquid cash na nandun nga sa bahay. Medyo mahirap ipaliwanag pero ganun. At kung may sasobra pa sa ten mil, sample, kumita tayo ng ano, o sumahod tayo ng eleven o twelve, automatic, doon yung mapupunta doon sa ano, uh, bagong pondo natin para sa mga, uh, future na negosyo o racket. So meron nga tayong bagong naisip na pagkakakitaan. E tayo po ay magsasari-sari store. Pero ang target kong audience o ang target kong customer eh ang sarili ko lang. Naalala nyo mga kapatid, may nabanggit ako na meron akong two thousand na budget, uh, kada cut-off. Yun po eh, ibibili natin ang produkto na, alam nyo na, ako rin yung bibili. Uh, sample, bumibili ako ng pansit canton, ng hotdog, o ng mga chichirya, biskwit na binabaon ko. Gagawa ako ng tindahan at ako mismo yung customer. Siyempre, papatungan natin ng twenty percent lahat ng produkto na bibilin ko. Para talaga siyang sari-sari store. At kung ano man yung maiipon natin na kinita ng sari-sari store na yun, eh, uh, in the future nga, pwede natin siyang gamitin expansion. O malay nyo, maging totoong sari-sari store. Alam nyo, one time, nagkaroon ako ng sari-sari store nung ako'y nasa Bacolod. Nung ako'y kasama ko pang namumuhay yung aking dating ano, kinakasama. Kaso yung tindahan na napundar ko, eh, alam nyo na, <laughs> inangkin nung kanyang ano, mama. So, binigay ko na lang. At nung inangkin niya, eh, uh, nagkautang pa ako. So, yun. Anyways, may history naman tayo ng ano, uh, pag-handle ng sari-sari store at okay naman yung pag-handle natin dati. Eh, naniniwala ako na ano, uh, magkakaroon ulit tayo ng store. Uh, commodity, mga ano, mga kapatid, kailangan natin ng ano, negosyo about commodities. So, just a recap or suma total, eh, gusto ko lang na ano, i-share sa inyo na ano, kung gusto nyo mag-invest, eh, simulan nyo sa sarili nyo. Kailangan ready kayo. At para malaman nyo kung ready kayo, dapat marunong kayo mag-budget. Dapat hindi kayo nagne-negative. Dapat lagi kayong merong positive cash flow. Doon pa lang mismo sa ano, sa sahod nyo, sa trabaho nyo.
At kapag ka kayo eh, okay na kayo mag-budget, nakakapagtabi kayo, hindi kayo nangungutang, eh tingin ko ready na kayong mag-invest o magnegosyo. Pero yun nga, simulan nyo sa maliit. Simulan nyo sa sarili nyo. Uh, kung kayo eh nagpapautang o gusto nyo magpautang, simulan nyo sa sarili nyo. Tapos, pagka ano, nakabisado nyo yung sistema, eh, magpautang kayo sa iba. Ganon din, uh, kung gusto nyo magsari-sari store, simulan nyo sa sarili nyo. Pero ang mahalaga, kailangan nagtatabi pa rin kayo. Yun lamang po mga kapatid, marami pong salamat sa mga nanood. Eh, kung gusto nyo pong makita pa yung ano, progress ng ating Game of Monopoly, eh, sumubaybay kayo sa ating mga video. Hindi nyo kailangan mag-subscribe, pero pag nakita nyo yung video, check nyo, panoorin nyo. Pag ayaw nyo, okay lang, dislike. Huwag nyo i-share, huwag kayo mag-comment, <laughs> okay lang. Yun lamang po sa ngayon. Kita-kits mga kapatid. Bye-bye!